Ng Huwebes, kaya naririto ang inyong Spox Hour. At nandito po ako ngayon sa Ter Haar. Bakit? Dahil mahal po ang hotel at Airbnb sa Hague. Kaya ang ginawa, pumunta ng probinsya. Pumunta ng probinsya dahil mas mura ang Airbnb at napakaganda naman po ng tanawin. Kaya po ang ginagamit ko ngayon, napakaganda sa loob, no? So po pwede naman po talagang pagandahin pala natin yung mga maliliit nating bahay, no? Sa gaya ng nangyari ito. Siguro bago tayo magtapos, eh bibigyan ko kayo ng tour. Gusto niyo ba yan? Yung aking munting bahay sa Ter Haar. Pag-usapan po natin ngayon, abay, halatang halata po nila na linilihis nila atensyon ng taong bayan, yung galit ng taong bayan doon sa pagpapaaresto kay P R R D. Anong sinabi ni Brawner? Maghanda na raw tayo dahil pag nagkagulo sa Taiwan, sigurado meron po tayong involvement. Eh, kailan pa tayo naging protector ng Taiwan? Aber, mapakialam natin sa Taiwan. And Taiwan naman talaga, eh, kabahagi ng China. Sa mulat-mula, panahon pa ng tatay ni Marcos Junior, si Marcos Senior, eh kinilala natin ng One China Policy, iisa lang ang China. So kung lulusubin ng China ang Taiwan, wala tayong pakialam. Gaya ng ginamitan natin ng dahas ang ISIS Maute nung sila'y lumusob sa Marawi. Ganun lang po yun. Talagang meron talaga tayong um, hindi lang katungkulan, kung hindi talagang responsibilidad na protektahan ang integridad ng ating bansa. Ganyan din po ang uh, sitwasyon sa China, no? Kung sila talaga ay magdedeklara, magdedeklara ng kanilang independensya, siyempre may karapatan ang China na protektahan ang kanyang political integrity. Pati po Amerika, One China Policy po yan. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit nakikisawsaw sila, no? Nakikisawsaw sila dahil nga doon sa strategic importance ng Taiwan. Unang-una, dyan galing ang mga kinakailangan nilang semiconductors para sa kanilang mga missiles, no? Pangalawa, stepping stone din papunta ng China. At siyempre, ang gagamitin nilang base kung magkakagulo, ang Pilipinas. Yung mga base militar natin sa Isabela at Cagayan na malapit lang sa Taiwan. So anong mangyayari kapag pumutok ang putukan dyan? Well, tatargeting tayo ng China. Pwede ba naman yun? Na sa atin ang gagaling ang sundalo at sandata at mga missile, lalo-lalo na yung mid, mid-range missiles, no? Na Typhon missiles na nagkamuntik na maging mitya ng Third World War. Opo, yung same missile na kamuntik na maging mitya ng Third World War, naririto po ngayon sa Pilipinas. Dati-rati, kabahagi lang daw ng likatan. Ngayon, permanente na at wala silang plano na alisin. So si Brawner, todo takot sa taong bayan na magkakagera at Mga base militar. Sa international law po kasi meron sinasabi na ang isang bansa that allows its territory to be used in a, um, in a manner that is injurious to another, eh magkakaroon ng responsibilidad sa international law. Kaya po, walang kaduda-duda pag nagputukan dahil dyan sa Taiwan, puputukan din ng Luzon at hindi lang po mga O F W natin sa Taiwan ang mai-in trouble. Kaya nga po dapat talaga bumalik tayo sa polisiya ni Tatay Digong na independenteng uh, foreign policy. Lahat kaibigan, walang kalaban, dapat yan. Paalisin natin ang Typhon Missile at pangalawa, bawasan natin yung mga EDCA sites na yan. Dahil ano naman ang silbi ng EDCA site sa Cagayan at sa um, uh, Isabela, no? Eh, ay layo niya doon sa pinag-aagawang isla sa Palawan. Ang tinatawag po natin na Benham Rise ay hindi po yan disputed. Hindi po yan inaangkin ever ng China. Ang talagang problema natin sa West Philippine Sea. So ang aking solusyon nga dyan, sige, kung gusto nyo mag-EDCA, mag-EDCA kayo doon sa Kalayaan Island. Miski gamitin nyo pa yung buong isla. Doon kayo maglagay ng kung ano-anong missiles na gusto nyo. Paano naman na magagamit yan doon sa pagtataguyod ng interes ng Pilipinas na protektahan ang ating teritoryo dyan sa West Philippine Sea. Pero hindi! Linagay nila yung Typhon missile nila at linagay nila ang kanilang EDCA sites doon sa malapit sa Taiwan para kung magkaputukan dyan, miski wala naman tayong pakialam dyan sa Taiwan issue, pati tayo makakaladkad. So tama po si Brawner, kapag nagputukan sa Taiwan, damay tayo dahil sa kanila. Dahil pinayagan nila ang presensya ng Amerikano dito sa Pilipinas na siguradong tatargeting ng China. Pero linilihis din po nila ang issue dahil akala nila pag tinakot nila ang tao sa gera, makakalimutan na si F P R R D. Hindi po. Lalo namin naaalala si F P R R D dahil nung panahon ni F P R R D, wala po tayong kalaban. Hindi po naging ganitong kainit ang relasyon ng Pilipinas at ng China. Kaya po nung panahon na yon, ang daming kapital na nanggaling sa China, ang daming mga turista nanggaling sa China. Eh ngayon, nawala na yung ating posisyon as number one supplier ng saging man lang sa China. Eh pinakamalaking merkado yan para sa saging dahil mahigit isang bilyong mga Chino ang kakain ng saging ng Pilipinas. Ngayon, naunahan na tayo ng Vietnam. Kasi bakit naman uh, tatangkilikin ng mga Chino ang ating mga produkto, eh kinukonsidera nila tayong mga kalaban. At kinukonsidera natin silang mga kalaban. Kaya nga, di ba, nag-issue na ng travel advisory ang mga Chino kasi nga tinatarget ang mga Chino rito na pinagsisinungalingan ng babae sa Malacanang, pero alam naman natin na pati yung mga estudyante sa Cagayan, eh tinatawag na ahente. Espiya daw ng China. In fact, nagsabi pa ang ating Secretary of National Defense na may batas ang China na lahat ng Chino ay espiya daw. Ano ba naman yan? Masyado namang xenophobia yan. O A na kayo. Paano tayo makikinabang sa bagong yaman ng China kung ikukonsidera nila na, natin silang mga kaaway? So, Brawner, Itigil na yung paglilihis ng issue. Ang issue pa rin, bakit nyo ibinigay ang ating F P R R D sa I C C bago pa man hingin ng I C C ang kooperasyon natin para maaresto si F P R R D? At bakit nyo diniretso sa The Hague at hindi sumunod sa Rome Statute na dapat hinarap muna sa R T C para sa deportation proceedings or extradition proceedings pala, hindi deportation but kundi extradition proceedings. Huwag ilihis ang issue. Hindi mawawala ang galit. Mga jutang ginamis nyo, ibalik nyo ang aming Presidente Rodrigo Roa Duterte. Maiba naman tayo. Abay, ang Hungary, isang miyembro ng European Union, isang European country, ay nag-anunsyo na bibitiw na sila sa I C C. Alam niyo po, significant ito dahil ang I C C, ang nagbuo talaga niyan ay mga Europeans. Yan po yung European Court dahil ang Amerika hindi naman kasapi dyan. No? At uh, dahil ang mga bansang Afrika ay dating mga colonies ng uh, mga European countries, kaya naging miyembro ang African states. Nasabi ko na sa inyo dati, nung ako'y nangampanya sa I L C, talagang nagkakaroon na ng nabubuong desisyon ang African Union na bumitiw na sa I C C kasi ang pinupuruhan nila, puro mga Aprikano. Kaya naman, talaga naman kinailangan nilang kunin si Presidente Digong para masabi sa mga Aprikano, o kita mo, hindi lang itim ang aming linilitis, pati mga kayumanggi dahil si Duterte nakakulong ngayon sa The Hague. Pero ang dahilan kung bakit umalis ang Hungary, kapareho rin ng dahilan kung bakit ang Amerika, ang China at ay Russia ay hindi kasapi. Kasi nga, bagamat ang intensyon ay ang I C C ay parang court of last resort para lang dun sa mga sitwasyon na maraming karumal-dumal na krimen na walang gumaganang hukuman o walang gobyerno para magbigay katarungan, ang I C C nagpupumilit. Miski gumagana yung mga hukuman, gaya ng hukuman ng Pilipinas, ayan, pinilit na kunin si Duterte. Bakit na sila sabihin na hindi kaya litisin ng hukumang Pilipinas ang forty-three murders? Samantalang ang Maguindanao Massacre case na isa ako sa private prosecutor, eh na, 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 nasentensyahan ang fifty-seven counts of murder. Di ba? So malinaw po yan. Masyado nang feel na feel ng I C C ang kanyang jurisdiction. <coughs> Ang tawag dito, overreach. Maski hindi dapat maghimasok dahil meron namang lokal na mga um, na mga hukuman na po pwede maglitis ng kaso, pinipilit niya ang sarili niya. Bakit? Eh paano kasi ma-justify ang mga sweldo ng empleyado ng hukuman niya kasama ng mga maestrado at mga prosecutor kung wala silang kaso? In fact, isa yan sa pula ko ngayon sa I C C. Palibasa, wala na aktibong kaso, nag-aantay ng desisyon yung isang kaso at wala na silang masimulang kaso dahil wala naman silang mahuling mga respondents. Ayan, para ma-justify yung kanilang napakalaking budget, linilitis sila si Duterte miski wala namang jurisdiction na.
Tama ba yon? Hindi! Ang aking prediction, dahil isang European country bumitiw na, ang susunod na bibitiw, kabubuan ng African Union. At pagkatapos niyan, isa-isa ng mga European countries ang bibitiw. Hanggang ang maiiwan na lang ay yung mga European colonial powers na laos na ngayon. Yung Espanya, ma-overtake na natin, no, pagdating sa progreso, no? Excuse me, no? Kaya lang naman sila naantala ating pro- ang development dahil yung kanilang pamamaraan ng pamalakad nung sila ay uh, colonial master natin, hindi nila dinevelop yung kalakalan. Ang kalakalan natin limitado sa galleon trade. Hindi sila nagtanim ng mga cash crops. Alam niyo ba kung sino nagtanim ng mga cash crops? Mga Inglaterra pa, mga Ingles pa. Nung sa konting panahon na naging colony nila ang Pilipinas. Kaya yung mga haciendas ng tubuhan sa Iloilo, Negros, mga Ingles pong nagsimula niyan. Ang mga Espanyol, buhay tamad. Kaya tuloy, ang namana natin, fiesta, mañana. <laughs> Galing po Espanya yan. Kaya ngayon talaga, parang third world country ng Espanya. Mas masigla pang ekonomiya natin talaga, bagamat nandyan ang mga bangag na mga namumuno. Kaya anong mensahe? Goodbye I C C. Ang malupit dyan, kinulong pa nila si uh, Presidente Duterte, samantalang alam nila na ang isang paa ng hukuman ay nandun na sa libingan. At habang nagpupumilit kayo na litisin ang gaya ni uh, dating Presidente Rodrigo Roa Duterte na wala naman talaga kayong jurisdiction, lalo niyong binabaon ang korte sa libingan. Ako ayaw ko yan. Dahil ako talaga naniniwala pa rin, yung mga sitwasyon na karumal-dumal na krimen, dapat may mapupuntahan ng biktima. Pero habang bukas ang mga lokal na hukuman, hindi dapat naghihimasok ang I C C. O, tignan natin ang mga comments. Ang daming mga comments. Teka, susubukan ko po lahat basahin yan, ha? Paano ba natin itataas itong mga comments, no? Uh, para naman yung mga mas maagang comments ay mabasa natin. Dahil ngayon po, live tayo, titignan ko po kung paano ko mababasa yung mga komento. Well, uh, ano kasi, no? Paano kaya? Paano natin mababasa itong mga komento doon sa simula? Tignan natin, ha? Para hindi naman unfair doon sa mga nauna. Although ang dami mga komento, maraming salamat at ang dami pong nanonood ng live. Halos sampung libo pong nanonood ng live. Ang akin is, boo kay Brawner, warmongering dahil linilihis ang issue tungkol kay F P R R D. Yan pa rin po ang issue at goodbye I C C. Okay. Si C G Hon, I like your, ano, ang bilis naman yan. I like your nature background, Attorney Harry Roque. Si Junjun, Idol Attorney. Si Hani, um, teka, si ano yan? Ako, nawala na. Pobreng Maligayang Vlog, Bangag Kasing Namumuno, Minda Gonzaga, hi po. Tama po, laban lang talaga. Angelica Bohol Gaviola, Duterte pa rin. Elizabeth Guerrero Pimentel, thank you for your time. Pocal Mendoza, Torre, um, ano yan?
Oo, hindi ko maintindihan yun. Dudes Castañeda, I like your nature background. Tapos, Isyong Daisy, duda ko, attorney, nasa likod din si Liza Marcos dito. May pattern na kasi. Okay, tingin ko naman totoo yan. Si Honey Chu, kawawa naman si Tatay Digong, Pilipino pa rin siya, nagsilbi siya sa bayan. Tapos si uh, Danger Bas Demigod, hukuman na, na Y Pulos. Tamara Vedoville Fox, may pag-asa pa ba mapauwi si Tatay? Siyempre po, may pag-asa. At uh, ako naman po, eh, whether or not I'm counsel, eh, hindi ako mag, uh, mananahimik hanggang uh, hindi magawa yung dapat magawa para siya mapalaya. Pablito Oronzo, hello Spox, Tamara Vaudeville Fox, may pag ayun nga po. Tapos uh, Sandra forty-four, good evening po. John Spea, nag-tapang-tapangan si Ao Browner, Angelica Royal Gaviola, Bawal Bangag, Annalyn, watching from New Jersey, Maricel Barrios, Spox, always following your update, Hip Hop T V, hi attorney, um, Yen Yan Ralien, Agnes uh, Habibol, paano naman Harry Roque, daming tanga ngayon sa Pilipinas, minsan, uh, minasan konnichiwa, ay bangag! Ay, Nelly Estudyante, matalino talaga si Attorney Roque, thank you po. Ian Preglo, vote Duterte to ten Bundok, go Bato, Bona Street P D P. At saka Gabay Party List, huwag niyo kakalimutan, Gabay Party List. Yan po magpapatupad ng tama ng universal healthcare, libreng gamot at libreng paggamot, magpapatupad ng libreng irigasyon, hindi lang doon sa fifty percent na meron ng irigasyon, kundi lahat ng ating kabukiran, at magpapatupad ng tamang libreng wifi at magsisimula, mag, mag, magtataguyod ng freedom of information at saka ng Whistleblower Act para lahat ng mga kurakot makulong na. Randolph Diaz Tenefrancia, kailan po mamamatay si Marcos Junior? Ikaw talaga? Only God knows, Randolph. Chuchu Train, managot si Martin Romualdez at B B M, anti-corruption, kulong si General Torres Diwata, Ger- Gerald Ibe, magkaiba, si Pinoy, si Bangag, si Pinoy, Mongoloid. <laughs> Pinoy ako, watching from Hong Kong. Maria Fema Duterte, hello, ma'am, hello, nandito po ako, hindi ko iiwan ang iyong kamag-anak. Um, tapos, meron pong isa, pera-pera lang I C C, Grace Yang, watching from Cleveland. R H ten, Garcia, Paki. Ay, no, wala na si Iso Garcia. Ay, nawala na. Anyway, Bobby Ujungan, dapat ang kabinete, member of cabinet. Um, Jazz Mikiat, ano po ang chance na makalabas ng detention cell si Tatay Digong? Mataas po ang chance. Dahil ako po naniniwala yung lack of jurisdiction, rationale temporal. Ibig sabihin, yung nagsimula sila ng preliminary investigation sa pangalawang taon matapos tayo magbitiw, yan po ang pinakamalakas na argumento, wala nang ebidensya, legal issue po yan, dismiss na kaagad. Okay? Maraming salamat po sa inyong mga komento. Ang dami po, kaya hindi ko <laughs> mababasa lahat. Ganun pala. Maraming maraming salamat po ha. Pero itigil ang warmongering, hindi kami magpapalihis ng issue. Take, bring him home. Bring him home. Bring him home. And goodbye, I C C. Congratulations, Hungary.
Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at gaya ng aking sinabi, tignan natin kung mabibigyan ko kayo ng tour ng aking tahanan. Okay? Tignan natin. Ito po ang aking kabukiran na background. Okay? Ito po. Yan. Okay? Tapos, ito po ang, yan po ha. Daran! Ah, pwede na po ako magsasaka. O, tignan natin. Ah, ah, tignan mo itong bahay nito. Makikita niyo po, maliit lang ha. Parang bahay Pilipino. Diba sa labas, parang bahay Pilipino, no? Gan- na simple-simple. Pero ganda ng loob. Ano kayo? Papakita ko sa inyo ang loob. Ang marumi kong mga gamit ay naroon ito. Ayan, tignan niyo ang aking loob. Ito ang aking tulugan. So, so habang, habang nakadocument si Tatay Digong, ako po ay buhay magsasaka sa Holland. Oh, sige. Kaya tayo, tignan natin yung kwarto sa taas. Tapos hindi natin mabibigyan yung kwarto sa taas. So, pwede kayong bumisita sa akin. Meron akong spare room, di ba? Ayan. Okay. So, maliit siya, pero maganda. So, tayo nga, dapat yung mga socialized housing natin, ganito itsura. Di ba, ganito kalaki mga socialized housing natin, ba't hindi natin papakita dahil ito? Kaya pala, na kailangan lang mawala ang pag-ibig. Hanggang sa muli natin pagkikita, ito po ang iyong Bayan na nagsasabi, I love you, Philippines. You're the only country that I love because you're the only country that I have. God bless the Philippines. Bye!